Ito na ang sagot, mga kapatid, sa tanong bakit binasura ng Supreme Court ang impeachment complaint laban kay Sara Duterte. Bakit? Unconstitutional daw. Ang galing naman ng mga taong ito. Pero ang sagot ito, mga kapatid, hindi yata nasagot ng House of Representatives ang siyam na tanong ng Supreme Court. Ito yung mga tanong, ano, mga kapatid. Una, what happened to the first three complaints? Were they formally terminated? Oo nga naman, mga kapatid. Kasi December twenty twenty-four, nagdagsaan ang tatlong complaints galing sa mga kakaliwa na sinakyan nitong hindi natin alam kung sila ba mga makakaliwa, o sila ba makakanan, or makakagitna. Tatlong impeachment complaint. Kaya lang, tahimik yata. Wala lang, linagay lang sa drawer yata. At tapos, nung February twenty twenty-five, lumabas ang fourth complaint. Siguro ang naisip nila, bah, mali. Dapat sa isang taon, isang complaint lang per official. So, wag na lang nating ano to, ilabas. Pero tinanggap, eh, alam na mong mundo eh. Ang galing nag-announce-announce, may mga pa-press con, press con pa eh, na meron na silang ipinapile na mga complaints. Ah, ngayon, sa Constitution, di mo mamaano to, hindi mabali. Kaya dito, ako kahit hindi ako abogado, ano, hindi ako nagmamagaling din, dito pa lang, tama ang Supreme Court na hindi talaga dapat palusutin ang impeachment complaint na ito. Unconstitutional kasi halata naman eh na talagang nire-railroad nila, hindi impeachment, kung hindi pagpupugot ng ulo sa isang tao na inaakasukasahang kurap ng mga mas grabe pang kurap. Pangalawang tanong ng Supreme Court, did the House Secretary General have legal authority to delay endorsing them to the Speaker? Bah, bakit nga? Bakit parang nilimliman yung tatlong complaints na wala na parang bula, tapos lumusot ito ngayong fourth complaint, February twenty twenty-five? Yan ang pangalawang tanong. Anong authority? Legal authority to delay endorsing them to the Speaker? Ito yung Secretary General, ano? Pangatlo, how long were they sat on before pushing through the fourth? Bah, ma-imagine mo December twenty twenty-four.
February twenty twenty-five. Ah, kayo nang humusga mas kakapatid kung tama bang Supreme Court. Pangapat, who authored the articles of impeachment? Ba, wala yatang <laughs> nakasagot dito kung sino daw yung nagtuturuan. Ah. What office or committee handled them? Kasi sa mga naririnig <laughs> natin sa social media, wala namang committee nag-handle eh. Basta noong February twenty twenty-five, bigla <laughs> lang lumusot ito at gusto talaga nila, upuan talaga ng mga taga-Senado. Demanding pa eh, samantalang sila yung may kalukuhan, no? Panglima, were the articles shared with all House members prior to the vote? Wala yata, hindi na share. Iba ang pinagsishare-share eh. Alam nyo na ang ibig kong sabihin. Hindi ang articles ng impeachment ang isinishare. Ang isinishare yung paldo-paldo. Pagkatapos, nakita yung paldo, ah, pirma na lang, di ba? Eh, alam naman natin lahat to. Wala namang kakakuan to. Kaya ako noon pa, sabi ko, hindi mag, ano, walang, walang katuturan itong ginawa ng mga taong ito. Pang-anim na tanong, was there any supporting evidence or at least a committee report? Wala din. Walang committee report kasi wala namang nag-investigate. Walang nag-investigate kaya walang supporting evidence. Ang sabi lang nila, based sa Constitution, lumabag ito ng ganito, ng ganito. Eh wala ang supporting evidence. Kaya, itong pang-anim na tanong, kayo na rin ang humusga kung tama ba ang Supreme Court, no? Pangpito, was Sara Duterte given a chance to respond or be heard? Wala din. Eh wala ngang investigation eh. Paano mangyari itong seven kung walang investigasyon? Pangwalo, did lawmakers have sufficient time to review the charges or did they vote blind? Ah, kayo na rin humusga mga kapatid. Pangsyam, was the vote properly scheduled or rammed through without formal notice? Ayan ang pangsyam. Ngayon, ang tanong ko sa inyo, tama pa kaya ang Supreme Court? Ako, tama ang Supreme Court. Kasi dapat lang talagang pangalagaan ng Supreme Court ang ating mga batas. At isa sa ating mga batas is due process. Hindi yan nakaukit sa mga libro. Pero para sa akin at sa ating lahat, kailangan dumaan ng due process. Eh walang due process yung pag-file nila eh. Kaya para sa akin, tama ang Supreme Court. Ngayon kung magalit tayo, Kung ano-anong magiging reaction natin, huwag na tayong sumali mga kapatid. Yung mga nagalit dyan na hindi taga-kongreso, ba't kayo magagalit? Eh, ang kagaguhan, ang kalukuhan, ang kawalang kaisipan, eh yung mga ano nyo eh, mga representatives nyo nag-file nito. Dito rin natin makita kung gaano kababaw ang kaalaman, ang kamalayan ng mga taong nandyan sa House of Representatives. Mababa. Sabihin na natin mababa sa, huwag ko nang sabihin eh. Baka mamaya maano tayo dito sa social media. Basta mababang mababa ito na kung ating isipin, paano kaya tin nila tayo i-represent or inire-represent? Kung ganito sila kababa ang kanilang kaalaman at yung kanilang pamumulitika na ang isang tao ay pagtutulong-tulungan nila. Ako'y naawa na tuloy kay Sarah at kay Duterte dahil kitang-kita mo kung gaano kasalbahe ang mga taong ito at nakita na natin ito ang conclusion sa mga ginawa ng mga ito sa hukom ngayon, judgment ngayon ng Supreme Court. Huwag niyong sabihin maka Duterte yung nandyan sa Supreme Court kasi karamihan dito mga appointee pa ni Noynoy. Kaya huwag niyong sabihin may pabor-pabor ito. Kaya dapat siguro ako ngayon ang gagawin ko, suportahan ko na rin si Sarah at ang mga Duterte. Kahit sabihin na natin sila'y mga walang ya, mga nagmumura, mga war freak, at kung ano-ano pang binabato ninyo sa kanila, corrupt, eh, mas grabe kayo ka-corrupt, suportahan ko na lang. Ang question na lang ngayon, kung suportahan natin si Sarah at siya talagang magiging pangulo natin sa twenty twenty-eight, ano namang magagawa niya? Eh, hindi naman din magaling si Sarah. Uh, tingin, uh, pananaw ko lang ah, hindi naman magaling ito eh. Marami ding kakulangan si Sarah na baka mas lalong lulubog pa ang ating bansa. Pero alam niyo mga kapatid, wala naman dyan sa linagay sa taas eh. Ang lahat ay manggagaling sa atin, tayong mamamayang Pilipino. Kaya kung ang root, ang, ang base ng support ni Sarah ay marami, maraming makakatulong sa kanya. Kaya advantage na sa kanya ito. Kasi sa, kaysa iba na ang sumusuporta lang iilan lang at iba pa ang kanilang mga ideology, iba yung paniniwala nila. Mas lalo tayong alanganin doon. Dito kay Sarah, sa tingin ko, basta magtulungan lang tayo, tulungan natin siya na maproteksyonan siya again sa mga taong nakapaligid sa kanya.
Na kunwari mga kaibigan, mga kaalyado, yun pala, nako, kagaya kay Marcos ngayon, nakapaligid sa kanya, akala niya mga kaibigan niya, supporters niya. Yung pala dinudugasan lang siya. Ganon din ang mangyari kay Sarah kung tayo nasusuporta sa kanya ay hindi tayo magmasid at hindi tayo magsalita at sana naman ano, makinig si Sarah. Kasi ang susi sa kanyang tagumpay ay hindi yung kanyang pagkaastig, hindi yung pagka-Duterte niya, kung hindi sa kanyang pakikinig at sa kanyang pagpili ng mga tao na talagang totoong susuporta sa kanya. Kaya sa twenty twenty-eight election mga kapatid, ah, ako ngayon sabihin sinasabi noon, uy gago, kunwari ka pa maka-Duterte ka noon, D D S ka. Hindi ako D D S. Ang itatag kong bagong grupo, hindi D D S mga kapatid. Subukan nyo, baka po pwede ito ah. Sara Duterte two. Yung Sara Duterte one, yung dati yon. Yung madaling malinlang, madaling madaya, yung mapagpaniwala, yung parang si tatay niya na namug-, nagmumura, nagagalit, parang bagsik, mabangis. Hindi na yung Sara na yon. Sara Duterte one. Ang laban natin ngayon at suportahan natin, Sara Duterte two. Mapagpalang araw po sa ating lahat.